Ella Colmenares, na kapatid ni Miss Angel Locsin, ay nasa Polillo Island, Pamatdan, Barangay Pamatdan. If I am not mistaken, guerrilla base area ito. At nandun siya bilang medic ng platoon. She was issued with M16 Baby Armalite. She was there using the name Insay and Tina.
Sir, follow-up question. This is a very controversial issue po kasi. What is the connection of Angel Locsin's sister or AKA Kaela to the New People's Army?
ATE?
Also known as Kaela, sir.
Ka Eric?
Kaela.
Ah, Kaela. Okay. Si Kaela, oh, ito, pakinggan mo, Obet, ha, hindi ka naman nag-NPA. Bakit alam mo na wala ako sa NPA? Ikaw din, Lian Porquia, sa Facebook nyo. I was deployed to the NPA National Operational Command in the last part of 2002 hanggang 2008. The rest, I work as project support to the effort of the government for peace and security. Yan ang katotohanan. So, si Ella Colmenares, na kapatid ni Miss Angel Locsin, ay nasa Polillo Island, Pamatdan, Barangay Pamatdan. If I am not mistaken, guerrilla base area ito. At nandun siya bilang medic ng platoon. She was issued with M16 Baby Armalite. She was there using the name Insay and Tina. 2002, 2003. She went back mga middle or late part of 2004. Kaya ang inilabas na transcript sa kanya, 2005, 2006 I think. And kaya nga siya ay na-appoint, na-nominate bilang third nominee sa party list yata ng kabataan. Because bumalik siya. But it is not true na hindi siya naging NPA. I think she started as CPP and Underground KM sa UST. Started with LFS. So, nandun din siya sa Panukulan. Polillo Island Province, Polillo Island Municipalities yan, Burdeos, Panukulan, Pamatnungan, and Polillo Island. Ang pinakamalakas sila sa Polillo Island. So, I don't want to justify further on. General Parlade was correct. Maybe he was only about confused on the date. Kasi matagal na yun eh. So kami nakakaalam niyan.
Kasi nandun ang NPA National Operational Command, we were planning to raid the Municipal Police Station of Polillo at the same time of Burdeos. Pero in 2008, successfully na-raid po ang Panukulan Municipal Police Station. So, these are facts na hindi alam nila Obet at nila Lian unless you confirm that you are indeed part of the CPP, NPA, NDF, and you are covering up for the CPP, NPA, NDF. And then, china-challenge ako, wag daw kami magkita. Parang tinatakot niya pa ako kasi proud na proud siya na may NPA sa likod niya. Sabi ko nga kanina, baka ang dapat kong sabihin sa iyo at sa inyo, hindi dahil sa government ako, parang gusto ko kayong harapin. Ang masasabi ko lang, if I say the truth and I stand for the cause of peace and for the cause of the mothers and children na biniktima natin noon at ninyo ngayon, kahit po saan tayo magkita, aantayin ko pong pagkikita na yon. Sana magkita nga tayo. Obet and Lian, sana magkita tayo. I wish we could meet.
Maitanong lang namin, meron kasing sinabi itong si Angel Locsin, yung actress, na hindi involved sa NPA, lalo na yung kanyang kapatid. Alam ba niya na rebelde yung kanyang kapatid o hindi?
Hindi completely true po ang sinabi ni Angel Locsin. Alam niya na si Ella Colmenares na kapatid niya ay naging NPA sa Quezon Province. In fact, I can cite two instances. Nang si Ella ay nanganak at nagkaroon ng problema sa kanyang panganganak o problema sa kanyang baby, nagbigayan si Angel Locsin ng 20,000 kay Ella Colmenares diyan sa may BPI sa Timog. Yan ang unang pagkakataon. At pangalawa sa Annabel's. I think diyan pa rin yan sa area ng Quezon City. Bakit namin alam? Kasi kaming mga nasa National Operational Command, when Ella Colmenares, the sister of Angel Locsin, opted to go on lie low status from the NPA sa Quezon Province, sa Polillo Island, sinalo po siya ni Angel Locsin. At even na nasa NPA siya, ang tumutulong po sa kanila ay si Angel Locsin. So alam niya. Pero maybe hindi niya completely alam gaano kalalim ang operations and network ng CPP, NPA, NDF. I can give that. Hindi niya alam. Pero yung kanyang kapatid involved sa armado, alam niya. So nagsisinungaling siya pag ganyan, sa aspetong ganyan, yes, alam niya. Even Neri Colmenares, alam niya. Neri Colmenares is from Negros. At si Neri Colmenares, noong 70, early 80s to mid 80s, bahagi yan ng underground movement ng kabataan sa Bacolod, sa Negros. So alam nila, nagkukunwari talaga ito sila lahat, sir. Doon sa tanong mo, si Ella Colmenares ba ay conscious ang kanyang kapatid na si Angel Locsin for her involvement sa armed group ng CPP, NPA, NDF? Yes. Pero kung alam ni Angel Locsin ang lawak at network, modalities and approaches sa pag-infiltrate sa mga iba't ibang sektor, I doubt na alam ni Angel Locsin.
Ka Eric, no? Sinagot ni Angel Locsin yung katanungan na yan, no? Pero hindi siya nagsalita. Nilabas niya yung grades.
ni Ella Colmenares sa Facebook, no? Na nag-attend siya diyan sa isang eskwelahan dito sa Maynila nung period na sinasabing namundok siya sa Polillo Island. Pwede ka magsalita doon?
Ang period na nasa Polillo siya, I think mga period ng 2003, 2004.
Ah, so magkaiba. Magkaiba ang period.
Oo. So, magkaiba yan kasi ang mga picture na pinapalabas ni Angel Locsin, nasa damit niya si Ella sa above ground operations, pero konektado pa rin sa underground.
Okay. So ikaw, kayo po, nakita nyo si Ella Colmenares doon sa Polillo Island bilang kasapi ng NPA. Tama po ba yon?
NPA siya talaga. Yes, naging bahagi siya ng platoon ng NPA doon. I think, kung hindi po ako magkakamali, it's between 2002, 2003, 2004.
Nakita nyo siya personal mismo?
Yes, opo.
May bitbit ba na baril?
NPA talaga kasi NPA NOC kami. We were there to plan for the raid of the Municipal Police Station of Polillo Island.
Ah, okay. So yung raid na yan, natuloy ba o hindi?
Hindi, kasi nagkaroon ito ng problema sa intelligence at tunugan ng Marines.
So nagsama kayo ni Ella Colmenares. Mga ilang araw kayo nagsama?
Ay, mga siguro nandun kami sa area ng Polillo, mga almost 1 month.
1 month. Okay. Pangalawa, Nanganak siya kasi nabuntis nga, di ba?
Oo.
May difficult pregnancy.
Kasama din sa NPA ang kasama ang asawa niya.
Ano, sino pangalan ng asawa niya?
Ang kuda lang kasi ang ginagamit namin, sir. Ang gamit ng kanyang asawa noon is Noli.
Noli, Ka Noli.
Oo.
Magkasama pa ba sila ngayon? Hindi na.
Hindi na namin alam, sir, kung nagsasama pa sila. Pero po siya ay dumugtong siya muli kay Angel Locsin dito sa above ground. At alam po ni Angel na galing siya sa NPA.
Okay, isa na lang. Paano mo na-contact?
Naman yan.
Paano mo na-contact po si Angel Locsin para kumuha ng pera in two instances?
Hindi po kami nagko-contact sa kanya, sir. Bali, ang kapatid niya mismo.
Ah, so pinapunta lang kayo ng kapatid?
Nandun kami, sir, nakatambay. And kaya po namin panindigan ang sinasabi namin because we have cadres na naging bahagi ng Gabriela Youth, Anak Bayan, Kabataan, and even ng Gabriela. Ang asawa ko, sir, ng Gabriela. For 17 years at 5 years na organizer ng Alliance of Concerned Teachers, pero miyembro po siya ng Urban Party Committee ng CPP sa isang isla, sa isang area ng Visayas.
Okay.
So, we should know about this, and we are talking from experience and direct actual practice.